Nitong Huwebes, patuloy ang palitan ng missile ng Israel at Iran sa umiigting na digmaan ng dalawang bansa. Habang inaabangan ng mundo ang tugon ni US President Donald Trump sa mga mungkahi na sumaklolo ng Amerika, muling nalasap ng Israel ang pangil ng natitirang mga ballistic missile ng Iran. Sapul sa mga umulan na missile ng Iran, ang pinakamalaking ospital ng Jewish state kung saan mahigit 65 na mga sibilyan ang sugatan. Ang pag-atake na lubhang nagwasak sa Soroka Medical Center sa siyudad ng Beersheba ay naganap habang binabayo ng mga missile ng Israel ang mga military facility ng Iran, pati na ang nuclear site sa Arak sa timog silangan ng Tehran. Galit na iniutos ni Israeli Defense Minister Israel Katz sa IDF na paigtingin pa ang mga pag-atake upang yanigin ang rehimen ni Ayatollah Ali Khamenei. Sa kabila ng paliwanag ng Iran na ang katabing C-41 military complex at hindi ang Soroka ang target sa kanyang mga ballistic missile, kumbinsido ang mga Israeli officials na ang ospital at mga sibilyan ang direktang punteriya ng Iran. Ito na kaya ang hinihintay ng Israel na dahilan upang tuluyang targetin mismo ang Iranian leader? At bakit gusto ng Israel na hilahing sumali sa digmaan ng Amerika laban sa Iran? Kung totoong nadudurog na ng Jewish state ang missile at nuclear capability ng Islamic Republic. Yan ang ating pag-uusapan sa video na ito. Tinawag na Crossing the Red Line ng Israeli Health Ministry ang ginawang pagtarget ng Iran sa Soroka Medical Center sa Timog Israel kahapon. Ayon naman kay IDF spokesperson Brigadier General Effie Defrin, direktang pag-atake sa mga sibilyan ang ginawa ng Iran sa pagpuntirya nito sa ospital gamit ang ballistic missile. 1 milyong mga Israeli umano galing sa iba't ibang grupo, tribo at relihiyon ang tinarget ng Iran sa pagtudla ng huli sa malaking ospital sa Beersheba. Bilang ganti, nagbabala ang Jewish state na mas matinding mga airstrike pa ang ilulunsad ng Tel Aviv hanggang mapulbos ang kakayahang militar ng Iran. Sa ikapitong araw ng giyera, tila nabubuo na ang loob ng Israel na paslangin ang supremong leader ng Islamic Republic, may basbas man o wala, mula sa Amerika. Sa panayam sa kanya ng media, sinabi ni Defense Minister Israel Katz na wala nang puwang sa mundo si Ayatollah Ali Khamenei.
כמו חמינאי, שעומד בראש מדינה כמו איראן, וחרט על דגלו את השמדת מדינת ישראל, את המטרה הנוראית הזאת של השמדת ישראל.
Hinalintulad ni Katz ang Iranian Supreme Leader sa diktador na nagsadlak sa Germany sa ikalawang digmaang pandaigdig. Maging si Prime Minister Benjamin Netanyahu ay di rin sinasarado ang posibilidad na kanilang tatargetin ang Iranian leader. Bagamat di kinumpirma o sinang-ayunan ang naging pahayag ng kanyang defense chief. Sa unang pagkakataon mula nang nagsimula ang digmaan, pinaputok ng Iran ang tinatawag ng Israel na Doomsday Weapon. Ayon sa mga Israeli official, posibleng missile na may mahigit na isang warhead ang tumama sa Beersheba dahil sa lawak ng naging pinsala na hatid nito. Inabisuhan ng IDF Home Front Command ang mga residente na mag-ingat dahil posibleng may nagkalat pang mahigit dosenang submunition o maliit na warhead mula sa bumagsak na missile. Mapanganib umano ang mga ito at posibleng biglang sumabog kung aksidenteng magalaw. Ayon pa kay Defrin, mahigit 450 na mga ballistic missile ang pinaulan ng Iran mula nang sumiklab ang digmaan noong nakaraang linggo. Umabot din sa 1,000 mga drone o UAV ang pinalipad ng Iran at ng kanyang mga alyadong grupo sa Middle East tulad ng Houthis sa Yemen upang makapaminsala sa Israel. Sabi ng IDF na karamihan sa mga drones na yon ay na-intercept at napabagsak ng Israel at ng kanyang mga kaalyadong Arabong bansa. Sa isang post sa Twitter, ipinagtanggol ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi ang missile strike sa Beersheba laban sa isang lehitimong military target, kasabay ng pagpapalabas ng umano'y mapa sa bisinidad ng kanilang nagiging target. Sinabi ni Araghchi na shockwave lamang ng napakalakas na pagsabog ng kanilang missile ang lumikha sa tinatawag na superficial o konting pinsala sa Soroka Medical Center. Pero sa panig ng Israel, pinanindigan nito, tinarget talaga ng direkta ng Iran ang medical center. Kung totoong isang multiple independently targetable reentry vehicle o MIRV ang ballistic missile na tumama sa Soroka, ano namang missile ng Iran ang may ganitong kakayahan? Sa tinatayang 3,000 na mga ballistic missile ng Iran bago ang kasalukuyang digmaan, bukod tanging MIRV ay ang Khorramshahr missile. Ipinangalan sa siyudad ng Khorramshahr na malapit sa Persian Gulf, ang missile na ito ay isang medium-range ballistic missile na tinesting ng Iran noong 2017.
شمارش معکوس. 10، 9، 8، 7، 6، 5، 4، 3، 2، 1.
May bigat na 19.5 tons at haba na 13 meters. Kaya nitong magdala ng warhead na hanggang 1,800 kilos ang bigat. Dinisenyo mula sa Hwasong 10 Intermediate Ballistic Missile ng North Korea, kayang tamaan ng Khorramshahr ang mga target sa layo na 2,000 kilometers. Ibig sabihin, kung ang Khorramshahr ay paputukin mula sa Aparri, kaya nitong tamaan ang mga target sa Basilan o kaya ay sa General Santos City sa Mindanao. Kung ang naturang missile ay pinaputok mula sa kanlurang Iran, kaya nitong tamaan di lang ang Israel, kundi maging ang mga bansa sa Mediterranean tulad ng Greece at Cyprus at maging ang ilang bahagi ng NATO Alliance sa Europa. Ang missile na ito ay isa sa mga sandata na pwedeng magamit ng Iran kung sakaling siya'y may bomba nuklear. Ngunit dala ng pinsala na tinamo dahil sa kasalukuyang giyera, mananatiling conventional weapon na lamang ng Iran ang Khorramshahr. Kasabay nito, isang bugso pa ng mga missile strike ang umulan sa Israel. Kabilang sa mga tinamaan ay ang mga syudad ng Haifa at Tel Aviv. Habang nagaganap ang palitan ng missile strike sa pagitan ng Israel at Iran, nagkumahog naman ang mga Iranian foreign officials na magpasaklolo sa mga European powers upang pigilan ang Israel sa plano nitong burahin si Khamenei. Samantala, wala pang formal na desisyon si President Trump kung tutulong sa Israel sa pagpulbos sa nakabaon sa lupa na nuclear facility ng Fordow sa Iran. Ayon kasi sa mga military expert, tanging ang Amerika lamang ang may sandata at eroplano na pwedeng magamit upang wasakin ang pasilidad na may lalim na 200 feet. Sa arsenal ng US, posibleng magamit ang dambuhalang bomba na GBU-57AB Massive Ordnance Penetrator o MOP. Ang 13,600 kilos na bunker buster bomb na ito ay may habang 20.5 feet o 6.2 meters, kaya tanging ang B-2 Spirit Strategic Bomber lamang ng US ang eroplanong kayang magdala nito sa Iran. Unang ginawa ang bombang ito noong 2011 at kaya nitong bumutas sa reinforced concrete na may kapal na 8 meters at lalim ng 290 feet. Pero nagbabala ang mga military expert na di matitibag ng isang pagsabog ng GBU-57 ang Fordo. Kailangan ang tuloy-tuloy at maramihang airstrike sa isang bahagi ng pasilidad upang ito'y mabutasan at mawasak. Limitado lang din ang bilang ng naturang mga bomba dahil batay sa monitoring, di lalampas sa 20 ang MOP na nasa imbentaryo ng Amerika. Ang realidad na ito ay isa sa mga nagpasalimuot sa sitwasyon Kaya natagalan sa kanyang desisyon si Trump. Gayunpaman, marami ang nagsasabi na baka itutuloy talaga ng US President ang pagtulong sa Israel para mawasak ang Fordo. Kapansin-pansin din na mas pinaigting ng Amerika ang pagposisyon ng mga karagdagang barko at mga eroplano sa Middle East na malapit sa Israel. Ito ay kahit pa muling nagbanta ang Iran na mananagot ang alinmang bansa at kanilang tatargetin ito kung sakaling tutulong ng direkta sa Israel. Ibig sabihin, posibleng pupuntiryahin ng Iran maging ang Amerika dahil sa pagtulong nito sa Israel. Ito ay isang posibilidad na nakakatakot kung magkakatotoo.